Good morning, morning! Another day, another mini vlog. Mga bandang hapon na nga ito at niyaya nga ako nitong dalawang bata na magpasyal nga daw kami ng plaza. At ayan na nga, at kakalabas ko pa nga lang ng bahay, abay tagaktak na yung pawis ko. Naman dala-dala ko nga itong mini fan ko. Dito na nga kami sa labas at nag-aabang na nga kami ng masasakyan. Wala kasi yung ginagamit kong motor dahil nga ginamit ni asawa sa trabaho niya. Kaya naman magta-tricycle lang muna kami for today's video. Ayan, at nakasakay na nga kami ng tricycle. Medyo malapit lang din naman yung plaza dito sa may amin. At ayan, at nandito na nga kami agad sa may playground. Tatatakbo na nga itong batang si B-Boy at siya nga daw yung magga-guide sa amin. Dito nga daw kami magpunta sa may butterfly garden. May entrance fee nga pala yung magpasok dito. Mura lang din naman, mga mare, dahil nasa 20 pesos lang naman yung mga bata. Mga batang nag-iedad ng 5 to 12 years old. And then 30 pesos naman sa mga adult. Maliit lang yung place pero punong-puno nga ng mga butterflies. Ang ganda nga dito at nakakaaliw nga silang panuurin. Nilagyan nga ako ni ate nitong bulaklak na punong-puno nga ng mga butterflies. At ayan, at tuwang-tuwa nga ako dahil ayaw nga umalis ng mga butterfly dito sa may aking headband na nilagay ni ate. Nakakatuwa nga dahil nga may mga paganito na dito sa may M'lang. Maganda nga pagpasyalan lalo na kapag may dala-dala kang mga bata. Tiyak matutuwa at mag-e-enjoy sila dito. Maliit din kasi na play area dito sa may loob. At ayan nga itong batang si B-Boy, pangalawang beses niya na nga pumasok dito. Wala nga atang kasawaan itong batang to at aliw na aliw pa rin sa mga butterflies. Tignan nyo naman at nagpalagay pa nga ng headband sa ulo. Babaliktaran naman sila nitong si Ate Love dahil ayaw nga ni ate na magpalagay sa kanyang ulo. Tataka din ba kayo, mga mare, kung bakit dumadapo itong mga butterflies dito sa may plastic na headband na to? Sikreto lang nga pala dyan, mga mare, ay yung hinog na saging. Mga mare, yun pala yung kinakain nila kaya sila dumadapo. Napahidan pala ni ate ng katas ng saging yung mga plastic na bulaklak para nga dumapo itong mga butterflies. Ano nga yung sinasabi ko sa inyo, mga mare, madami nga saging yung nilagay dyan. Dami-dami nga nila kaya naman kagandang pagmasdan. Susunod daw na araw ay may ilalagay pa nga daw sila na iba't ibang kulay ng mga butterflies. Di na din naman kami nagtagal dito, mga mare, at lumabas na din kami agad. Bibigyan ko nga lang itong dalawang batang kasakasama ko. Itagasunod lang sa kanila, mga mare, kung saan sila magpupunta. Sisisaw nga daw sila at ako naman ay taga-video lang dito sa may isang tabi. Magsawa na sila kakasisaw ay dito naman sila nagpunta sa may estatwa ng zebra. Picturean ko nga daw sila kaya ayan, todo posing din yung dalawang bata. Naman ay dito naman sila naglambitin. Nako, napaka-energetic nga nitong dalawang batang to at ako nga yung napapagod sa kanila. Nang mapagod silang maglambitin ay dito naman sila nagpunta sa may estatwa ng giraffe. Tingnan nyo naman at may pakaway-kaway pang nalalaman. Kung may zebra at giraffe, meron din ditong elepante. Wala nga silang pinalagpas at sinakyan nga nila lahat. Di ako sure kung scorpion nga ba itong isang to. Tingnan nyo naman at bumalik na naman dito sa may palambitin.
No ba yarn? Makaramdam na siguro sila ng pagod kaya ayan, nag-aya ng mag-ice cream. Tumambay na nga muna kami dito saglit para naman makapagpahinga. After nga namin makapag-ice cream dyan ay nag-aya naman itong dalawang batang to na magbisikleta naman daw sila. Nagbigyan ko na nga at nagbayad nga ako dyan ng 100 pesos para sa dalawang bisikleta. Hindi ako sure pero parang 50 pesos ata yung per 30 minutes. Napagod na rin siguro silang magbebisikleta, mga mare, kaya ayan at nag-aya ng umuwi. O siya, yun lang muna for today's video. Bye!